Good evening everyone! Dito kami sa labas ng SM MOA. Sa tapat ng Giant Globe. Ayan. Tapos, eto, plano naming maglakad lang.
Ano yung light?
Hindi. Maglalakad lang kami ng dahan-dahan para may exercise sa gabi. Para mamaya pag matutulog, tulog agad. <laughs> Kasi malapit lang naman. Malapit lang naman yung Heritage. Malapit lang Heritage dito. Kaya lalakarin na lang namin. Para tipid. Tipid sa pamasahe. Alright. Ganun. Pag sumakay ka ng ano, no, iikot pa yan sila, di ba?
Oo.
Iikot pa doon. Ikutin pa nila yan. Samantala maglakad ka eh, dire-diretso lang. Nagtatanong si Gabi kung may dala tayong ulam. <laughs> Wala bang traffic light?
Asan ba? Ang daan ang lakad natin, mabilis ang lakad natin. Napapagod ka.
Ice!
Walk, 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 walk into life. Walk, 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 walk into life.
Saan ba tayo galing kanina? Doon pa, no?
Sa ano, sa yun, Uniqlo.
Yan, only pulo na yan.
Next Gen Tower. 101 Patak. O, diba dito na tayo sa Dragon?
Oo, oh, lapit na nga, no? Kita ko na ngayon stoplight.
Ayun, nakikita ko na nga yung tulay eh. O, diba? Saglit lang, nandito na tayo.
Kaya nga, basta dandan na lakad, hindi nakakapagod.
Tapos bukas, bike ulit tayo.
Sa MetLife. Uy, hindi tayo magbabike bukas.
Bakit?
Ano, alas 8 yung ano. Miss Universe.
Ay, sa hapon.
Mahapon, ang daming sasakyan. Madaling araw na lang. Alas 5 tayo alis. Para alas 8 dito na tayo. Ay, ano lang. Sa Villanueva tayo dadaan. Punta tayo multi.
Tapos, saan tayo?
<laughs> Ganun lang.
Kaya mo umakyat sa tulay.
Tulay!
Ba, merong akyatan yan doon.
Ay! Ganun. Doon tayo nga. Hindi tayo dadaan dyan sa may SM.
Oo nga, pero paahon pa rin yun doon papunta sa
Hindi ah. Hindi na yung paahon.
Mamon ba?
Hindi.
O yan oo, di ba? Lapit na sa
Ayun, yung may ano, may overpass. Ay, oo. Doon na tayo.
Nakapagalabi pa ba? Ano ka ba? Naka-live ka?
Hindi nga. Video lang to. Pang-upload din. Sayang din pag Double Dragon na kami. Diba? Lagpas dyan sa building na yan. Sasakay na kami ng jeep. Bakit pala ako dito? Alright. Oh, diba? Dito na. Ah, dito tayo daan.
Ilang araw, ilang oras lang naman.
Ano videoan mo?
Ito na kami, Double Dragon. Tapos sa kabila nito, doon, nandun sila Daddy D. <laughs> Okay, pumunta kami doon kanina, nakita namin si Daddy D. Naka Spider-Man Black. So, doon, sa likod ng Uniqlo na yan. Ayan, doon sa likod ng Uniqlo. Andun si Daddy D. <laughs> Akala naman hindi si Daddy D. Eh ano, nakilala kami. <laughs> Si Daddy D nga. <laughs> Pasko na talaga. Pasko na. Pasko na. Double Dragon Plaza. Tag-isa pala silang box doon, no?
Oo.
Sila Daddy D.
Kanya-kanya silang ano.
<laughs> Tapos nagpa-picture sila lahat sa atin. <laughs> Tapos ilagyan natin yung box lang ni Daddy D. Uy, oh! May ano, waterfall. You know. Hindi mo napansin tayo?
Alin?
Waterfalls.
Hindi waterfalls yan.
Waterfalls. Oh, di ba? Ano yan? Mahina nga, dapat malakas. Kalain mo, nandito na tayo. Sasakay na tayo ng jeep. Oh, tapos, nandun na sa amin. Pagbaba ng jeep. Pagbaba ng jeep, lakad na naman. Tapos sasakay ng tricycle. Pwede rin lakarin. Kung kaya pa ng power. <laughs> Kung kaya pa ng power, lakarin para wag na mag-tricycle. Pero parang hindi na kaya ng power. Masakit na yung binti ko kalalakad. Ilang oras tayo naglalakad? 5 to, anong oras na? 8:30. <laughs> Grabe lakad natin.
Ito na tayo. Tago na natin yung cellphone.
Lapit na tayo sumakay. Dito nga tayo daan para makuhanan ko yung tao sa taas.
Eh, di naman ka doon.
Yung tao ba sa taas? Para siyang parang inaabot niya yung nasa baba.
Ay, ito pala yun. Hindi na, nalagpasan na natin yung tao. Tao. Hindi pala tao, statue. A statue. Ito siya, oh. Ayun, oh. Oh, ha, wala siyang mukha. <laughs> Daming joyride dito, ah. Baka nandito si Dawiwi. <laughs> Si Dawiwi. Si Dawiwi Vlog. <laughs> Dawiwi Vlog.
Dito ba yan?
Oh. Si Dawiwi Vlog. Binablog niya pag may nasasakay siyang magandang babae. Ah. Oh, yeah. Lapit na, ilang hakbang na lang. So, hanggang dito na lang, guys. Bye, guys. Ingat kayo lagi kahit saan man kayo pumunta, saan man kayo naroon. Ingat! Love ya! God bless! Mwah, mwah, chup, chup.